Yan, so hello guys, what's up? And welcome back to our YouTube channel. So for today's video, isa na namang napaka magandang balita. Magandang balita, no? Isa na namang magandang benepisyo nga po ang tatalakayin natin. Ito po yung benepisyo ng kalabasa. Ayan, so ito po ay galing ulit sa Healthy Info. Ayan, doon natin kinuha yung information na to. So without further ado, simulan na nga po natin kung ano nga ba yung mga benepisyo ng kalabasa. Baka hindi mo pa alam na kailangan mo na palang kumain ng kalabasa. So ito po yung kauna-unahang benepisyo niya, which is yung makakabuti sa mata. Ayan, alam naman na natin yun. Actually, hindi na kailangan discuss. Ang kalabasa ay mainam po sa ating eyesight. Ayan, para sa mga lumalabo ang paningin or ayaw lumabo ang paningin, mainam nga pong kumain tayo na kumain ng kalabasa. And number 2, sa benepisyo nga po niya ay binabawasan ng ang panganib ng sakit sa puso. Ayun, so, di ba? Ang sarap talagang kumain ng kalabasa, pero mas masarap kumain ng kalabasa pag alam mo na mas maraming benepisyo ang makukuha mo sa kinakain mo. So again guys, sobrang mura nga lang po ng kalabasa and ugaliin din natin kumain yan. So number 3 nga po, ayan, ay pampababa ng chance na magkaroon ng cancer, which is nakakatuwa naman, ano. Pag talaga kumakain ka ng gulay, medyo talaga, hindi medyo, hahaba talaga buhay mo dahil yung mga katulad ng cancer ay bababa yung chance na magkaroon tayo. So mali yata. Number 3 yun. Number 4 ay pampalakas ng immune system. Ayan, katulad din ng ibang mga diniscuss natin, pampalakas din pala ito ng immune system. At number 5, ayan, ay nakakatulong sa digestion. Ayan, para sa mga constipated dyan, yung mga kailangan nga po nating, or hindi tayo makapagbawas, ayan, sa CR. Ayan, dapat pala kumain tayo ng kalabasa. May benepisyo pala sa atin yung kalabasa sa pag-digest ng food. And again, number 6 and not the least, ano? Last, ano? Basta yun. Basta yun, not the least, basta ganun. <laughs> Nalilito na ako. Ang dami ko na kasing binlog, so pangatlo na to. And ayun na nga yung pampababa ng presyon ng dugo. So, blood pressure. Ah, di ba? Napakagandang benepisyo ang meron sa atin ng kalabasa. So, yun lang. Maraming maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. And again, don't forget to comment, like, and subscribe. At i-hit nyo na po yung notification bell para ma-updated po kayo sa lahat ng ating mga vlogs or mga benepisyong mga didiscuss sa mga benepisyo ng mga bagay-bagay or Pwede rin tayo magmukbang one day pag may pondo na. Pero sa ngayon, ganito muna yung mga ano natin, content natin. So, i-share nyo na rin po kung may gusto kayo matulungan ng mga kamag-anakan nyo. Ayan, share nyo na po yung information na to or share nyo na po yung vlog na to para naman mapanood po nila at para naman po malaman nila na kailangan nga po pala nilang kumain ng kalabasa or ugaliin or sanayin na na kumain ng kalabasa. So yun lang po, maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Ingat po kayo. Thank you and see you again sa another update. Update talaga sa another vlog po natin. Bye-bye.